Window shopping. Alright. Gout is, is waving. Gout is feels Pilsen tayo mga tong. Ano na mga noy. Abot kamay ko na mga lods. Ang saya-saya. <laughs> <laughs> Head living talaga mga noy. Uwi na mga noy. Alright. Uwi na nga medyo disaster pa kasi may batang nangangalikot lagi dito so ayan easy natin to guys kasi may grocery tayo let's go So, ayan na. Malinis na, guys. Mag-impake na tayo ng mga pinalagay uh, natin. So yun guys, almost done na tayo. Ito na yung after. Kaya na bahala mag before and after. Kung nasimulan nyo to, makikita nyo yung before. Ayan guys, ang ganda na guys. So yun, thank you, thank you for watching guys. Ayun lang. Bye, peace out.